Hindi mahanap-hanap ni Princess ang kanyang mga gamit, kaya hindi ito makapagpalit. At ayon sa isang preso ay makita lamang ito ni Princess kapag manawa na siyang pagtripan ng mga bossy sa loob ng kulungan. Kaya walang nagawa itong si Princess kundi suotin ang ibinigay na sako na lagayan ng basura. Kahit ito'y maliit sa kanya ay isinuot ito ni Princess. Pero ang ginawa ni Princess ay lalong napahiya itong si Vane, ang bossing sa kulungan, dahil hindi man lamang nakipag-away si Princess at tinanggap na bukal sa loob na suotin ang sako. Sa pagkapahiya ni Bani ay hinila si Princess at nilublob sa drum ng tubig na galit na galit at kanya itong iniwanan. Samantala, nalungkot itong si Xavier na hindi pa rin makontak ang kanyang ina at nalulungkot lalo nang maalala na si Princess ang naging tulay na nakipag-usap talaga si Princess kay Xavier para bigyan ng pagkakataon na makilala at pakinggan ni Xavier ang kanyang ina. Natigil ang pag-uusap nila Xavier at Justin nang may tumawag na taga-hospital para ipaalam na nasa hospital itong si Lailani, ang mami ni Xavier, dahil nasaksak. Agad dumating doon si Xavier para pirmahan ang mga papeles at maipasok na sa OR itong si Lailani. Dumating ang mga kapulisan para makuhaan ng statement itong si Xavier kung may nakaaway ang kanyang ina. At nalaman ni Xavier sa mga kapulisan na lumabas sa investigasyon na ang sumaksak sa kanyang mami Lailani ay si Sharlene, ang mami ni Libby. Samantala, hindi naman inamin ni Divina kay Libby na may kinalaman ito sa nangyari kay Lailani, na maitim lang siya umano at maputi si Lailani ay hindi ibig sabihin na hindi makagawa ng pananaksak si Sharlene dito sa kay Lailani. At sinabi ni Divina na nakaraan lamang ay tinutukan siya ng cutter umano ni Sharlene. Agad namang pinuntahan ni Libby si Xavier doon sa hospital. Pero galit na hinarap siya ng lalaki na pareho lamang sila umano ng kanyang mami na masama at kriminal ang mami ni Libby na si Sharlene. Habang si Sharlene naman ay dinalaw ni Divina para bisitin. Pero malakas ang kutob ni Sharlene na may kinalaman si Divina sa nangyari na krimen. Hindi umamin si Divina bagkus inasar si Sharlene na siya na ang bahala kay Raymond habang nakukulong at mabubulok sa kulungan itong si Sharlene. Pagkatalikod ni Divina ay bigla siyang sinakal ni Sharlene at hindi binitawan kung hindi lamang dumating ang mga kapulisan. Dumating naman si Raymond sa kulungan, dala ang good news na nasa ICU itong si Lailani na lumalaban sa kamatayan, na ayon kay Sharlene na si Lailani lamang ang tanging pag-asa niya para makalabas ng kulungan at makapagsabi ng totoo kung sino talaga ang gustong pumatay at nanaksak dito sa kay Lailani. Samantala, tinawagan naman ni Divina itong si Libby para mag-shopping na gusto sa isip ni Divina ay i-celebrate ang pagkamatay ni Lailani. Pero gulat sa kwento ni Libby na pumunta ito sa church at ipagdasal ang Mabilis ang pag-recover ni Lailani sa kamatayan dahil nasa ICU ito. Gulat na gulat si Divina sa nalaman, kaya kasama si Jenny ay pumunta sa hospital si Divina suot ang disguise para gawin ang kanyang nasa isip na tuluyan ng patayin itong si Lailani. Pero nagkasalubong sila ni Xavier at agad siyang nakilala nito. Mabubuhay pa kaya itong si Lailani pati na rin itong si Onse at maituturo si Divina ang kriminal at hindi itong si Sharlene? Abangan na lang natin ang susunod na mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.